Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Noong bata pa ako, isa sa mga paborito kong libangan ay pag-aalaga ng kalapate. Sa aming baryo sa Mindanao, halos lahat ng mga bata ay mahilig sa larong ito. Nagpupustahan kami kung kaninong kalapate ang unang makakauwi sa kanilang tagpuan. Siya ang panalo. Dahil dito, naging masigasig ako mag-alaga ng mga ibon. Araw-araw ko silang inaalagaan, pinapakain ng pinong mais at tinuturuan kung paano bumalik sa bahay. Hanggang isang araw, dumating ang isang dayong bata, si Bricks. Si Bricks ay bagong lipat lamang sa aming baryo. Hindi namin alam kung saan siya galing. Pero ang sabi ng matatanda, galing daw ito sa isang malayong probinsya. Tahimik siya, laging nakaitim na damit. Bihirang makihalubilo sa ibang bata. Pero nang malaman niyang mahilig kami sa pustahan ng mga kalapate, bigla siyang lumapit at nakisali. Sa unang tingin, wala namang kakaiba sa kanya. Hanggang sa makita namin ang kanyang alagang kalapate. Malaki ito, kulay abo, at may kakaibang tingkad ang matang kulay pula. Natahimik kaming lahat. Ngayon lang kami nakakita ng ganitong klaseng ibon. Pwede ba akong sumali? Tanong ni Bricks. Malamig ang boses. Nagtinginan kami. Sige, sagot ng isa sa amin. Pero may pustahan tayo. 10 piso bawat laban. Ngumiti si Bricks. Pero sa ngiti niya, may kung anong hindi ko maipaliwanag na hindi tama. Nagsimula na ang pustahan. Sa unang laban, lahat kami ay nagpakawala ng aming mga kalapate. Sa simula, dikit-dikit lang sila. Lumilipad sa mataas na ulap. Pero nang bumalik na sila, ang kalapate ni Bricks ang naunang dumapo sa kanyang kamay.
Panalo siya. Sa pangalawang laban, inulit namin ang proseso. Mas mataas ang taya, 20 pesos. Muli, ang kalapati ni Briggs ang unang bumalik. Nagtinginan kami ng mga kababata ko. Bakit laging siya ang nananalo? Sa sumunod pang mga laban, ganoon pa rin ang nangyari. Walang ibang nanalo kundi si Briggs. Anong sikreto mo? Tanong ng isa sa amin. Ngumiti lang siya at sinabing, masunurin lang talaga ang ibon ko. Pero hindi ako naniniwala. May kakaiba sa kalapati niya. Isang hapon, naisipan kong sundan si Briggs pauwi. Gusto kong malaman kung paano niya sinanay ang kanyang kalapati. Nakita kong pumasok siya sa isang lumang kubo sa gilid ng kagubatan. Dahan-dahan akong lumapit at sumilip sa bintana. At halos mapahiyaw ako sa nakita ko. May isang mangkok ng dugo sa harapan ni Briggs. At ang kalapati niya, nakalubog ang tuka sa dugo. Parang iniinom ito. Bukas, ikaw ang kakainin ko. Narinig kong bulong ni Briggs habang hinahaplos ang kanyang kalapati. Nang marinig ko yon, mabilis akong tumakbo palayo. Ngayon, sigurado na ako. May kababalaghan kay Briggs at sa kanyang ibon. Kinabukasan, nagkayayaan na naman ng pustahan. Ngunit ngayon, may bagong hamon. Pustahan tayo ng pinakamataas, 50 piso, sabi ni Briggs at nakangisi. Pero may naisip ako. Kailangan kong malaman kung paano siya nananalo. Sinadya kong markahan ang isang pakpak ng kalapati niya gamit ang maliit na piraso ng puting pintura. Nang magpakawala na kami ng mga ibon, lahat kami ay tumingala sa langit. Pero sa gitna ng paglipad, may kakaibang nangyari. Biglang may lumitaw na malaking anino sa ere. At nang lumapit ito, hindi na ito kalapati, kundi isang malaking nilalang. Isang dambuhalang ibon na may matatalas na kuko at pulang mata.
Napaatras ako. Hindi ito normal na ibon. At nang dumapo ito kay Briggs, nakita kong unti-unting naglaho ang puting marka sa pakpak nito. Ibang nilalang ito. Napatakbo ako palayo. Pero bago ako tuluyang makatakbo, narinig ko ang tinig ni Briggs, malamig at matalim. Ikaw ang susunod. Hindi ako nakatulog ng gabing yon. Paulit-ulit kong naisip ang nakita ko. Hanggang sa isang gabi, nagising ako sa isang kakaibang tunog. Kaluskos sa bubungan ng bahay namin. Dahan-dahan akong bumangon. Pero nang sumilip ako sa bintana, nandoon si Briggs. Pero hindi siya nakatayo sa lupa. Nakadapa siya sa aming bubungan. Nakangiti habang dumadaloy ang laway mula sa kanyang bibig. "Dion, gusto mong lumipad kasama ng kalapati ko?" ang bulong niya. Doon ko lang napansin, ang kanyang anino ay hindi anino ng isang tao. Anino ito ng isang dambuhalang nilalang na may pakpak. Mabilis akong tumakbo palabas ng bahay at dumiretso sa bahay ng isang matandang albularyo. Hindi siya tao, halos pasigaw kong sabi. Napatingin sa akin ang matanda. Tila hindi nagulat. Ang batang yon, hindi siya totoo. Isa siyang ibinilong aswang. Mga nilalang na kayang maging ibon upang makapaghila ng kaluluwa. Nanlamig ang katawan ko. At sino ang una nilang target? Tanong ko. Kahit alam ko na ang sagot. Hindi na ako bumalik sa bahay. Alam kong babantayan ako ni Briggs. Sa tulong ng albularyo, kumuha ako ng isang bote ng banal na langis. Nang dumating ang 12:00 ng gabi, naghintay ako sa gilid ng lumang simbahan at hindi nga ako nagkamali. Dumating si Briggs. Ngunit hindi na siya tao. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, isa na siyang dambuhalang ibon na may matatalas na kuko at pulang mata.
"Hindi ka na makakatakas diyon," ang sabi niya. Ang boses niya ay hindi na parang bata. Bago pa siya makalapit, binuhos ko sa kanya ang langis. Napasigaw siya sa sakit. Ang kanyang katawan ay tila nalulusaw. At sa loob ng ilang segundo, naglaho siya sa hangin. Kinabukasan, wala na si Briggs. Ang lumang bahay na tinutuluyan niya ay biglang naglaho, na parang hindi ito kailanman naging bahagi ng baryo namin. Ngunit kahit wala na siya, alam kong hindi ito ang katapusan. Dahil tuwing gabi, sa malayo, naririnig ko pa rin ang huni ng isang kalapati. Isang huni na hindi pangkaraniwan at puno ng kasamaan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.